Nasa ating po linya ngayon, si Ma'am Agot Balanoy, remember? Siya po ang ating kaibigan na taga Benguet. Si Agot po ang spokesperson ng League of Associations at the La Trinidad Vegetable Trading Areas, diyan po naman sa lalawigan po ng La Trinidad sa Benguet. Magandang umaga, Agot!
Magandang umaga po, sir, at kay Ma'am DJ Chacha.
Oo, salamat sa panahon, Agot. Ha, kumusta ka na?
Okay lang po, sir. Maulan po dito sa amin ngayon. Medyo nararamdaman na po namin yung bagyo.
Oo, ba, inaulan ngayon. Sige. So kasi ngayon, dito sa amin sa Metro Manila, no, ang presyuhan ng gulay eh tumataas. At ang sabi naman dito ngayon, mismo DA nagsasabi ng dahil daw ito sa mga nagdaang bagyo. So gusto lang namin malaman ang presyuhan diyan sa inyo sa trading post, no, kung magkano ba ang carrots diyan, kumbaga ang farm gate price ninyo, pati sa mga patatas, pati sa repolyo, pechay bagyo, broccoli, bell pepper, Baguio beans at sayote na mga highland vegetable. Mga magkano kaya para na namin maikumpara dito nga sa bantay presyo ng DA sa Metro Manila?
Ito po yung presyohan ngayong oras po na ito, sir. So sa carrots po, sa carrots big, 80 to 120 pesos per kilo. Pag sa medium size po na carrots, 20 to 40 pesos po per kilo. Sa Scorpio, isang klase po itong repolyo, 45 to 50. Wonder Ball, isang klase din po ito na repolyo, 35 to 44. Sa Rare Ball, repolyo pa rin po ito, 35 to 38. Sa patatas po, 55 to 65. Tapos dun sa pechay bagyo or wombok na tinatawag natin, ay 20 to 25. Ang sayote po ngayon ay 25 to 28. Ang Baguio beans, 80 yung semi or yung tinatawag natin second class. At yung first class ay 120. Sa bell pepper naman po na sultan, sa big size po tayo, 220 to 270 po, depende pag red or green po siya. Tapos sa broccoli, pag ito po ay rolled o may dahon pa po, 120 per kilo. Tapos pag trimmed naman siya o natanggalan na ng dahon, ay 260 per kilo. So yun po yung current na lakaran po sa oras na ito ngayon dito po. Bigayan po yan sa buyer.
Opo. Kasi po ma'am, kumpara doon sa halimbawa yung malalaking carrots, ano po, na nakita nga namin na inyo pong minsan ay nadala sa amin dito at napakaganda nga. Eh dito po sa amin sa Metro Manila, ang average price nito ay mula 140 hanggang 220 pesos. Dito po sa patatas, umaabot ng 140 per kilo yung pong malalaki. Yung po namang sa repolyo, no, yung Wonder Ball kung tawagin, mula kaninyo 35 hanggang 44. Dito po sa amin, from 100 to 150.
Yung pong Scorpio, 100 to 150. Yung Rare Ball ay 90 to 150. Yung Pechay Baguio, mula 90 hanggang 170, 170. Yung broccoli po dito, umaabot na ho ng 500 per kilo. Yung pong inyong sayote, eh, umaabot ng 90 per kilo, 80-90 per kilo. Baguio beans, yung pong first class ay 200 piso po umaabot ang presyo. Ang laki po ng diferensya, Ma'am Agot.
Yes po, sir. Napakalaki nga po, halos doble pa yung iba.
So, yun ho bang produksyon ninyo sa nagdaan pong Kristine at saka Leon, apektuhan ba?
Affected po dun sa quality, pero sa volume po, andyan pa rin po yung volume. So parang sa, for example, ang effect po nun sa mga crucifers o yung mga dahon, yung repolyo, yung pechay bagyo, mahina po yung quality, yung klase niya.
Mm.
So medyo yung dahon nila medyo brittle, tapos marami yung naging second class na. But the volume is still there. Sa carrots naman, sa carrots at saka sa patatas, ang naging effect po ng sunod-sunod po na bagyo, yung sensitive naman na madali silang malusaw.
Okay. Mm.
So marami pong mga mid carrots talaga na hindi na hinahayaan ng farmer na mababad sa farm kahit hindi pa po siya matured, kahit mura pa ito, they have to harvest kesa yung malusaw sa farm.
Ah. Mm.
So they have to bring it to the market. So makikita po natin kaya sa medium na size na carrot, napakababa, 20 to 40 lang compared po sa big, which is 80 to 120. And sa mga buyers din po kasi, mas pinipili nilang binibili yung big kesa yung sa medium.
Mm.
Kaya ganun kalaki yung difference. Pero ganun pa rin po, may volume pa rin naman po kami, affected lang sa quality talaga.
Okay, sige po. So, ma'am, walang, kumbaga, hindi pinag-uusapan ang supply. Doon lang po sa quality, doon sa mga tinamaan nga po dahil nababasa. Ano po ng mas husto?
Yes po, sir.
Okay.
Tapos, may isa pa pong factor, last month, planting season po kasi, kaya pagpapansin po yung presyo last month, especially sa mid-month, medyo tumaas ng bahagya kasi planting season for in time for December.
<clears throat> Mm.
Yun lang naman po yung maging naging effect.
Okay, sige po.
But as for the volume, ganun pa rin po, meron pa rin po tayong volume.
Okay, sige po. So walang problema sa supply. Minsan po lang yung paghahanap mo doon sa kalidad, ano po, kumbaga kung talaga mamimili ka. Sige po. So, ma'am, sa ganito po mga pangyayari na napakalaki po naman ng diferensya, dito po ang inyo pong analysis dito, pareho pa rin ng dati dahil sa mga ano ho ito, sa namamakyaw dyan at nagbababa ng produkto po sa Metro Manila.
Opo.
Actually po, pag sa landed cost po dyan sa big markets natin like Divisoria and Balintawak, control po yung pinapatong dyan eh. Isa sila po sa mga factor, pero ang mas malaking factor po niyan ay yung pagdating ng Divisoria, papunta dun sa mga consumers, madami pong pinagdadaanan na middleman po dyan.
Okay.
So, yung research na po namin noon, eh, umaabot po ng 7 to 9 layers bago dumarating sa consumer. So, it would also, yung monitoring po ng DA, kung saan po nila minomonitor yung presyo na yan, kung sa retail po ba, sa talipapa po ba, or sa bagsakan po ba dyan sa Divisoria. Kasi pag ganyan po na presyo, baka sa talipapa na po yung ano niyan, yung monitoring nila, kaya ganyan po kataas na yung presyo masyado.
Hindi po, hindi po ito talipapa na kanila po. Ito ho ay mismong malalaki na pong mga palengke. Ito ho yung sa Agora, sa San Juan, sa Cloverleaf.
Oo.
Ano po, dito po
Bagsakan na po yan eh.
dito ho ito, mismo ito, yung dito po sa ano, sa Guadalupe. Ano ho ito, yung mga major public markets po sa Metro Manila, Ma'am Agot.
Yes po, kasi actually nag-field, nag-immerse po kami year 2020, last year po pala ng March.
Mm.
Nag-immerse po kami dyan sa mga malalaking market sa Quezon City. Inangkat po nila yung gulay nila sa Balintawak, tapos dinala sa isang malaking palengke din po dyan. Ang presyo po nag times 3 na.
Oo nga. Well, opo.
Opo. So talagang dyan po ang may problema talaga na ano, yung pasa-pasa po dyan talaga.
Mm. Okay. Noon pa ito sinasabi siya sa atin ni Ma'am Agot, if you recall, di ba?
Yes, yung dinadaanan
Oo. Meron silang proposal dito eh. Gumawa sila ng feasibility study para matanggal na lahat nitong layer na ito, di ba, Ma'am Agot?
na maganda. Oo.
Yung sinasabi nyo dati na kayo na ang direktang maghahatid sa mga palengke, ibabypass niya nitong mga binabaksakan na ito para mawala yung mga 7 middleman na ito o 6 na middleman.
Opo.
Ito ba muli ay inyong na-propose dito kay Secretary Chu?
Yes po sir, pero napaka, with all due respect siguro po sa bureaucracy, pero napakabagal po ng movement. Ang pinaka-latest po na offer sa amin po is, I think that was September or August pa. So actually hindi na po namin sila inantay. Nagsarili na po kami na galaw, pero yun nga lang, very minimal. Ang reason po kung bakit gusto po sana namin tumulong ang DA Central Office para malawakan po sana yung paggalaw ng proposal namin na malaking marketing sana. Kasi kung kukunti lang, walang effect dun sa presyo eh.
Mm. Oo.
Ang gusto sana namin, yung proposal po sana namin, para maramdaman ng mga consumers po dyan sa Manila, eh malawakang operation. Pero all they, alang yung na-offer lang po kasi nila sa amin, na napakatagal po bago dumating yung offer sa amin, paggamit lang po ng isang facility dyan, actually parang covered court, na gagamitin lang namin na bagsakan. No more. Yun lang po ang maitutulong nila. So sa capitalization, sa logistics, wala po eh. Sa amin lahat yun. Eh, we cannot do that on our own po. The reason why we propose is gusto naming malawakan yung movement sana para maramdaman kaagad ng mga consumer.
Mm. Mm.
At saka kaya marami kaming hiningi na support sa DA sana. Pero yun lang po kasi yung nabigay nila eh.
Opo. Sige po. So, ma'am, I understand, hawak niyo pa rin, di ba, yung inyong proposal, yung inyong feasibility study, right?
Yes po, sir.
Oo. Nagbigay ba kayo ng kopya sa Kongreso?
Wala po, sir, sa DA Central Office lang po kami nagbigay.
Opo, sige po. Kasi nga ang kanilang proposal dito, yung pag-transport nito nanggagaling mismo sa Benguet, ano ho, sila ang magbabagsak sa iba't ibang mga palengke ng maramihan, malawakan. So kailangan nila ng area, kumbaga para mai-bypass mo na lahat, mawawalan po ng kita yung mga, 'di ba, yung mga layer na ito. Pero ang end purpose dito, yung consumer ang makinabang. So kumbaga, hindi naman ganito kalaki po ang presyo na higit pa sa doble. So yun ang kanila ditong proposal.
Opo.
Ang sisti lang po dito, mukhang hindi ito kinagat ng DA, di ba, na inyong proposal?
Yes po. <clears throat>
Okay, sige.
So parang <laughs> na wala na pong yun nga po, ang binigay lang talaga yung bagsakan lang, pero wala nang ibang support. We cannot do that on our own po.
Okay, sige. So, sorry Ma'am Agot, muli kaming iistorbo sa iyo. Hingiin namin ulit ito. Gagawa ko ng kaparaanan para ito ay maitawag natin sa ilang mga miyembro ng Committee on Agriculture sa Kamara. Baka naman maaaring magkaroon ng pagkakataon silang makinig sa inyong proposal. After all, ngayon kasi meron ng kumiquadcom na narinig mo siguro, Agot, no? Yung Quadcom na nag-iimbestiga.
Opo.
Ngayon may quid Quintupol, limang komite mag-iimbestiga sa smuggling ng agricultural products. Ang kanilang mithiin din para matulungan ng farmers at bumaba din ang presyo. So baka naman pwede rin magkaroon sila ng pagkakataon, mapakinggan ang inyong proposal, baka naman ito ang solusyon na talaga para yung presyo naman na nanggagaling at kayo ang mga farmers dyan sa inyo, kikita ng maayos at ang consumers hindi naman masyadong tinataga, Ma'am Agot.
Tama.
Yes po, sir. Kasi dyan po sa proposal namin, kahit below cost of production po ang lakaran ng repolyo, for example, dito sa local markets namin dito, bibilhin po namin ng cooperative ng above cost of production para hindi po lugi si farmer.
Oo, parang ginagawa nitong grupo nila ano, yung Rural Rising.
Rural Rising.
O sige, so Ma'am Agot, salamat sa impormasyon at hingi kami muli ng mga papel na ito para namin ma-forward sa aming mga kakilala sa Agriculture Committee sa Kamara de Representantes.
Mm.
Salamat na marami, Ma'am Agot, at mabuhay kayo dyan ang ating mga kapatid sa Benguet. Salamat, Agot.
Thank you very much din po, sir, sa pag-action po sa mga problema namin dito sa agriculture. Thank you po.
Opo. Salamat na marami si Ma'am Agot Balanoy, isa po sa mga bayani diyan po sa Benguet.